Ang Batang Sumigaw ng Lobo. May isang batang pastol na nag-aalaga ng mga tupa ng buong nayon. Isang araw, tinipon niya ang lahat ng tupa at dinala niya paakyat sa burol. Sa paglipas ng oras, siya ay nainip at naisip niya na gumawa ng masayang bagay. Sumigaw siya sa pinakamalakas niyang boses. May lobo! May lobo! Hinahabol ng lobo ang mga tupa! Narinig ng mga taga-nayon ang sigaw ng batang lalaki at nagmadaling tumungo sa burol. Nakita nila ang mga tupa at ang bata, ngunit walang natagpuang lobo sa paligid. Humalakhak ang bata sa nakita niya. <laughs> Nagsimulang bumalik ang mga taga-nayon sa kanilang tahanan nang makitang wala namang lobo. Makalipas ang ilang oras, umulit muli ang batang lalaki. Siya ay sumigaw muli sa kanyang pinakamalakas na boses. May lobo! May lobo! Hinahabol ng lobo ang mga tupa! Muling nagtungo ang mga taga-nayon sa burol at sila ay nagalit nang makitang ang batang lalaki na tumatawa lamang. Maya-maya, inulit muli ito ng batang lalaki. Siya ay sumigaw muli sa kanyang pinakamalakas na boses. May lobo! May lobo! Hinahabol ng lobo ang mga tupa! Sa ikatlong pagkakataon, muling nagtungo ang mga taga-nayon sa burol. At sila ay galit na galit nang makita ang mga tupa na nagpapahinga lamang habang tumatawa ang batang lalaki. Hindi kalaunan, may isang tunay na lobo na nagpunta sa burol. Naglakad ito patungo sa mga tupa. Sumigaw ang batang lalaki. May lobo! May lobo! Tulungan niyo ako! May isang lobong naririto upang kainin ang mga tupa! Walang sino mang taga-nayon ang pumunta upang tulungan siya. Sa paglubog ng araw, nagtaka ang mga taga-nayon kung bakit hindi pa bumabalik ang batang lalaki at ang kanilang mga tupa.
Kaya pumunta ang mga taga-nayon sa burol at nakita nila ang batang lalaki na nakaupo sa itaas ng burol na umiiyak. Sinabi niya sa kanila na may isang tunay na lobo ang dumating at hinabol ang lahat ng mga tupa. May isang matandang lalaki na sinabi sa batang lalaki na huminto na sa pag-iyak at hahanapin na lamang nila ang mga tupa sa pagsikat ng araw kinabukasan. Sinabi ng matandang lalaki na sa susunod hindi na siya dapat magsinungaling. Walang sino man ang naniniwala sa isang sinungaling kahit na nagsasabi na siya ng katotohanan.